Hello mga kapuskol, dahil hindi pa tayo nanang, nanananghalian, maghahanap tayo ng panganan. Alright, let's go! O, fast forward. Dahil gutom na tayo, dapat bilisan natin. Ganon. Di ba guys? Alright. Ngayon, pupunta tayo sa Laoag. Dito pala kami dumaan kasi may dinaanan kami dito sa Nagbakalan, Paoay. Paoay, Ilocos Norte. Dito sa D M G M kami nag-lunch kasi nirecommend ito ng isa naming fan. Ay, hindi pala. Isa kong friend. Shout out sa iyo, Roelyn Barit. O, yan. Ngayon po, na-curious kasi ako dito sa kanilang crispy dinardarhaan. Nagkado pa lang sa usaok ni. O, o, let, let's go, let's eat. Mm, naimas, guys. Mm. Approve. Nanganak man ulitan. Oh, ala, da nagpar, nag, ana. Oh, rewind. Oh, kinakrunchy na, nagparsyak pa yin. Oh, di ba? Mm, ulit. Oh, wow, gemas. Isarno tayo mo't dito highball da, guys. Okay. Re ima, ramanan tayo. Mm. Mm. Gure karamanan taji sabaw na, guys. Mm, nananam ti digo na, guys. Saruno tayo mat deti tinuno, guys. Mm, mm, lasang tinuno. Ngayon ano guys, parang naa-amaze yung damit ko sa akin. Ang galing ko daw kumain, oh. Mm. Tapos kung gusto nyo ng kape guys, may kape din sila dito. Mm, di ba? Mm. Gemas. Kape nga adda karnina. <laughs> Mm, gemasin. Kasin. Mm, igop. Mm. Pinaspasan mi gayam na nga dito yun kasi mm, mabisbisin kam una yun. May iritanak pa kiti dabado ko ni. Tatay nak pa lang kita-kitan guys. I'm so sorry. Gutom talaga ako. Mm, nalpasin guys. Ngem kayat ko pa'y agigop ket sayang jay digo. Mm. La sige, nam bibisin. Mm, ano may baga? Approve guys, approve. Makahanap niyo po ang kanilang pwesto dito sa Barangay forty-one, Balacad, Laoag City. Along the highway lang guys. Umay kayon.